Sa gitna ng El Niño at tag-init, nabuo ang unang bagyo ng taon na ngayon pa lang ay nararamdaman na sa ilang lugar sa Bicol.
Inuulan at hinahangin na rin ang ilang lugar sa Visayas lalo't tinutumbok ng bagyong Aghon ang silangang bahagi nito.
Naka-red alert na ang NDRRMC, lalo't patuloy na nadaragdagan ang mga lugar na isinailalim sa Signal Number 1. Nakatutok si Bernadette Reyes.
Ang malakas na ulan na sinabayan ng bugso ng hangin ang gumising sa ilang taga-Ormoc Leyte kanina. Panahong ramdam din sa Tacloban, Leyte, na sinabayan din ng pagtaas ng mga alon. Umulan na rin sa iba't ibang bahagi ng Bohol tulad sa Tagbilaran, Loay, Carmen at Talibon. Gayon din sa Margarita, Samar at Dumaguete, Negros Oriental. Kanselado naman ang mga biyahe ng mga sasakyang pandagat sa Virac, Catanduanes, kaya pinababa sa Virac Port ang mga sasakyang nasa Roro na. Ang mga pag-ulan na yan sa Visayas, pati sa Mindanao at Bicol Region ay dala ng Tropical Depression Aghon. Pero tila patikim pa lang lahat yan dahil bukas maaari ang maging tropical storm. At sa linggo o Lunes, posibleng maging matindi o severe tropical storm at pwede pang lumakas bilang typhoon. Sa Martes naman ito inaasang lalabas ng Philippine Area of Responsibility. Babala ng PAGASA, maaari magkaroon ng pagbaha, pagguho ng lupa at pag-apaw ng ilog sa mga lugar na makakaranas ng 100 hanggang 200 millimeters ng rainfall sa loob ng 24 oras.
So parang 4 liters po kada oras yung binubuhos na ulan sa kada 1 by 1 meter po na area. So may mga tendency po na yung mga low-lying areas, posible talaga silang magkaroon ng mga pagbaha. Tapos yung mga ilog natin, lalo na doon sa may areas ng Bicol at saka Eastern Visayas, possible din po na mag-rise or umapaw.
Yung direct effect ay mostly talaga dito sa may Eastern Visayas and Mindanao, pero inuulan na rin po yung ilang bahagi ng mga nabanggit natin na lugar.
Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok 24 Oras.